Guys, hello everyone. Today is a Monday and ito na po yung ating last day. Ay, no, la, hindi last day ah. Pauwi na po tayo. Last day na. Last day natin dito sa Tarlac and then uh, nag, ano na po ako nag, oo, nag, ano nang tawag nito? Nag, uh, prepare na para sa pag-uwi. Lalaban ko muna guys itong mga ginamit kong ano, bedsheet, punda, at saka yung uh, kumot. Kasi wala man ditong mag, ano, kakahiya naman ay. Para malinis nating iiwanan, ano. Kasi wala po ditong tagalaba. Si nanay matanda na. Tapos yung kaibigan ko laging busy yun. Papasok sa opisina. So, lalabhan ko na muna to bago ako maligo. Tapos, yun. Go na po ako. Thank you so much dito sa Tarlac. Ang napakaganda ng Tarlac. Na-appreciate ko yung ganda ng Tarlac. Ano po? And then, marami tayong experience dito. And sa apat na araw, yan, marami rin tayong naituro doon sa ating mga cleaner. Sana lang may apply nila and may natutunan sila. And I hope na lumago yung cleaning services na pinaplano ng aking kaibigan. So, mamaya po ulit.
Ayan, nasa tricycle na tayo guys. Papunta na tayo sa terminal. Papunta ng Manila. Sa terminal ng five star. Takot yung tuwan daan nila dito. Tulay. So, ano, nagpinasundo na ako ng kaibigan ko. Bali yung tricycle, binayaran na ng kaibigan ko para sunduin ako ng ten. Kasi sabi ko ten ako aalis. Yun, binayaran na niya para ihatid na ako sa uh, terminal. Ayan, thank you so much sa kanya. Napakabuti niya. Salamat sa buhay niya. Yan, punta na tayo guys sa terminal. Tapos doon na tayo sasakay. Mabilis lang dito guys ang biyahe. three hours nasa Manila ka na. At ayan, natapos na yung iba nating gawa. So ayan, dito na tayo. O, di ba? Ganda ng panahon, napakainit. Maliwalas, maliwanag ang langit. Ito yung dinadaanan natin. Papunta na tayo ng Manila. Binidyo ko lang yung ibang mga dinadaanan namin para makita nyo rin na ganito kaganda yung panahon bago ako umalis ng Tarlac. At ayun, pagdating ko naman sa Manila, na-stranded ako kasi sobrang lakas ng ulan. So hindi agad ako nag umuwi sa Bicol. So bali itong video na to guys is late ano ko na to, late upload ko na kasi nga hindi ako nakapag-edit sa Manila. Hindi ako nakapag-upload. Sayang naman kung hindi ko, kung hindi ko i-upload. Ayan.
Everyone, good morning. Dito tayo sa Taguig, guys. Ito yung ating mga condo dito. Charot lang. <laughs> Kasama ko si Part Amanda. Ayan. Maulan pa guys kagabi kaya hindi ako nagdiretso ng Bicol. Kasi natatakot ako magbiyahe ng gabi tapos maulan. So sabi ko magstay muna ako dito sa Manila ngayon, tapos baka bukas na ako uwi kasi uh, maghanap muna tayo ng pangkabuhayan showcase dito.
So, pupunta tayo ngayon sa Baclaran at mamimili tayo ng ilang mga paninda. Pwedeng ibenta. Ganun. Racket-racket lang guys. Para sa ekonomiya. Maulan pa rin. At sa Bicol, maulan pa rin kasi suspended yung klase. So, good decision ko naman na huwag muna umuwi. Nakakatakot kasi guys yung kalsada doon. Hindi naman sa pag ano, pero yung pagdating kasi sa Lopez, ay mula Gumaca, Lopez, ganyan. Sobrang ano na doon guys. Lubak, tapos syempre maulan, nakakatakot. Iba na rin yung nag-iingat. At uh, marami pa tayong ano, marami pa tayong pwedeng gawin sa mundo. <laughs> Charot. Kaya ingatan natin yung ating mga sarili. Sobrang lakas din ng ulan dito kagabi. Ay, makita niyo yung mga kondo na yan. Yung matataas na kondo na yan. Diyan sa akin guys. Hmm.
Nakikidaan lang.
Nakidaan lang kami kasi dito ngayon daan. Madulas pala tong tsinelas ko.
Mahirap ang tsinelas.
So nakikidaan lang ako. Palabas na kami. Sasakay kami ng jeep papuntang Baclaran. Magano muna kami, magsisimba kami sa Baclaran. Charot lang. <laughs> Ayan. Ayan. Medyo malayo-layo yung lakarin dito guys. Alam nyo naman pag mga kondo talaga ganyan ay malayo, malayo-layo nilalakad.
I know.
Malapit to sa McKinley Hills. Punta pala tayo dun mamaya part. Magpi-picture-picture lang kami guys kasi wala man kaming pang ano, pang shopping. Sa tamang picture lang. Guys, so, sa McKinley. Collecting memories lang.
Yun, laundry. Dito.
Ay, oo nga, ayaw mo na. Layo dun.
Tayo na lang mag-laundry.
Mm. Malayo dun. Ano nyo, oh. Ito ang Taguig City. Salamat sa'yo, Sis Mers. Shout out sa'yo. Thank you so much sa pagbibigay mo ng kondo. May natutuluyan kami kapag kami ay nandito sa, ay kapag ako ay nandito sa Manila.
At least malapit lang din sa akin.
So yun, may natutuluyan ako. Malapit lang din kay Part Amanda. <laughs> Kaya nakakapunta siya. So may kasama akong matulog dun sa kondo. Maambon pa.
Dito.
Ayan na.
Ay, sabi ko lamang papa-Gcash pala ako. Dapat doon nagpa-Gcash na ako. Ang sarap ng saging, oh. Namiss ko yung saging guys, yung mga pagkain ng matatanda.
Na, na, ano na yan dyan sila ba? Doon pala na. Kaya na yan dyan.
Paglabas niyan, Petron na. Baka meron dyan sa Petron. May mga incon-, may mga convenience store dyan eh. Bababa na kami guys. Tapos sasakay kami ng jeep papuntang Baclaran. Ay, mag-Gcash muna tayo dito. Baka meron dyan sa mga tindahan. Po natin dito sa Taguig. Shout out po. Oh. Shout out. Si Nanay. Ano po pangalan mo?
Zoraida.
Si Nanay Zoraida. Nanay, thank you po.
Sige.
Doon lang po kami oh, sa condo. Saan po kayo dito nakatira?
Ito sa amin yan.
Ah, ito po bahay mo? Ah, ito pala bahay ni Nanay, oh. Doon po kami sa loob.
Oh, do.
Opo.
Sa amin yan.
Ayan po tinda ni Nanay, oh. Ay, ano to?
Pastil.
Ayun, may pastil siyang tinda. Tapos, pan, tapos ito. Bila natin si Nanay. Magkano po dito?
Sampo.
Bili po tayo. Dalawa lang.
Bente.
Tinda po ni Nanay.
Bente, sampo.
Grabe. May nakakilala sa atin dito, guys. Hindi ba po tayo artista? <laughs>
Kaya pala nakatitig sa'yo si nanay. Ako, yung my friend, yung ano, Dara, yung Serena.
Dalawa. Oh. Followers po pala yan ng Kalingap.
Kaya nga eh.